Yan po ako mga gulay. Po yung ako. Gulay tayo na lang. Ngayon, ito po yung pangalawang gata. Ito po yung liputok, yung unang gata. Ito po yung langka. Nabalatan ko na po. Sasawgan po natin ang dilis. Bagoong, sibuyas, at bawang. Ayan po. Aalisin po natin ito. Alibutod. Ayan. Alisin po natin yan. Tapos, hihimayin po natin ng ganyan. Yan. Ilagay natin po ang sibuyas, bawang. Maging Knorr cubes ng chicken. So, isama na po yan. Ito po yung dilis. Yan. Ito na po yung natirang Century tuna. Sinama ko na lang po yan kasi sayang. Siya mapanis. Yan. Tapos bagoong alamang. Ito pong alamang ay luto na yan, niluto ko po yan. Luto na po ako ng ano. Yan. Ayan po natin yan. Yan, kumukulo na po. Ngayon, lagyan na natin ang langka. Yung bagoong po, kung maalat, huwag nyo na pong lagyan ng asin. O kaya, tikman nyo na lang po kung pwede bang kung lalagyan ng asin o hindi.
Ayan po. Takpan po natin muna. Lalagyan po natin ng sili, oh. Ginataang langka. Tapos tayo ng hinog. Taba. Yan na siguro to. Ayan. Lagyan na po natin ng ano, kasi tuyo na yung unang gata, yung gata, ay, pangalawang gata na. Ano, ito yung laga natin. Ano po yung liputok. Yung kakang gata. Yan. Ang ating lalagyan. Kaya po natin lagay ang sili na kinuha natin. Ayan. Patayin lang po natin ng bahagya. Yan, luto na, guys. Ito yung langka. Kung magtataka kayo medyo mapula kasi po wala pong chemical yan. Galing puno po yung langka. Kaya maputi po sa palengke gawa na may nilalagay po silang para hindi mamula at mamuti lang yung langka. Okay na. Okay. Nalagyan ko lang po ng kunting asin kasi yung bagoong po maalat eh. Ayan, ito na po ang ginataang langka. Yan na po. Napakasarap po, ginataang langka. Galing pa lang sa puno, kaya medyo manamis-namis po yan. Kakukuha lang po sa puno, yan. Bye po. Thanks for watching po. Paki-like and share na lang po. Subscribe. Maraming maraming salamat po sa lahat ng mga nagsasubscribe at mga nanonood sa aking videos. Love you po. Love you. Ingat kayo lagi.